Breaking news, may malaking problema ang Hamas sapagkat hindi lang nito kalaban ang Israel, sapagkat ang kanilang kadugo at kapaniwala ay meron na ring matinding banta para sa kanila. Binalaan nito ang Hamas na huwag silang umatake sa Israel gamit ang anumang missiles, gamit ang kanilang lupain. Isa na ang bansang ito sa mga pumipigil sa Hamas upang makapag-supply ng mga militanteng grupo sa loob mismo ng kanilang bansa. At ayon sa kanilang gobyerno, eight hundred na na mga rockets ang kanilang nasabat. Maging ang mga militanteng grupo na nasa kanilang bansa ay nais na ring disarmahan. Ano ang bansang ito at bakit nito binalaan ang Hamas? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat mga kaibigan ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabay like na rin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Happy weekend sa inyong lahat. Ngayon ay May three, twenty twenty-five at isang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa mga banta ng isang bansa sa mga militanteng grupo na nasa Gaza kontra Israel. Ito ay ang bansang Lebanon. Ang presidente nito na si Joseph Aoun ay alyado ng United States of American President na si Donald Trump. Binantaan nito ang Hamas na huwag atakihin ang Israel gamit ang anumang missiles, gamit ang kanilang lupain. Meron kasing mga pagkakataon mga kaibigan na ang mga militanteng grupo sa Gaza na Hamas ay umaatake sa Israel at ito ay umaatake mula sa lupain ng Lebanon. Hindi na ito nais na mangyari pa ng presidente ng Lebanon. Ito ay ayon na rin sa pagpipressure ng presidente ng United States of America kay Joseph Aoun na kinakailangang disarmahan ang mga militanteng grupo na nasa kanilang bansa. Ito nga yung Hezbollah at kasama na mga kaibigan ang Hamas. Ang balitang ito mga kaibigan ay kinumpirma ng The Times of Israel. Pero baka merong hindi maniwala, baka sabihin nilang one-sided tayo. Tingnan natin ang ibang mga source. Maging ang Reuters, kinumpirma ang balitang ito.
Na ganon din ang sinasabi ng Lebanon, talagang binantaan ang Hamas at huwag daw i-compromise ang kanilang national security. Ang binabalita ng A P ay ganon din ang sinasabi. At isang pinagkakatiwalaang pinagkukunan ng balita ng mga Arabo, ang Arab News. At kung iyong mapapansin mga kaibigan, ilang oras pa lamang ang nakalipas na mai-upload ang video ito ay ibinalita ito ng Arab News. Pero baka may nagdududa pa rin, bakit hindi natin tanungin mismo ang isang news center na laging pinupuri ng Iran na siya namang supporters ng Hezbollah, Hamas at Houthi? Ito ay ang Al Jazeera. Ganon din ang sinasabi. Lebanon warns Hamas against attack threatening nation security. Sinabi ito ng gobyerno ng Lebanon mga kaibigan bilang banta sa Hamas na ayaw na nilang ipagamit ang kanilang teritoryo para sa mga militanteng grupong ito upang atakihin ang Israel. Sapagkat marahil ay alam ng gobyerno ng Lebanon na kapag ang atake ay nagmula sa kanilang bansa at kapag naghiganti ang Israel, walang ibang madidisgrasya kundi ang kanilang bansa. Mawawasak ang maraming mga infrastructures at ang pinakamalubha sa lahat, baka maraming mga sibilyan ang madamay kung sakaling maghiganti ang I D F gamit ang kanilang mga fighter jets. At katunayan mga kaibigan, ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel, maraming mga pagkakataon na ang Hamas ay nagpupuslit ng mga rockets papunta sa mga Palestinian refugees na nasa kanilang bansa, nasa north part of Lebanon. Ayon sa Lebanese military mga kaibigan, umabot na sa eight hundred rockets ang kanilang nasabat. Ito ay papunta sa Palestinian refugees na matatagpuan sa northern part of Lebanon. Ito mga kaibigan ay dala ng mga miyembro ng Hamas. Kaya napakalaking problema ito mga kaibigan para sa kampo ng Hamas dahil ang kanilang mismong kadugo o kapaniwala ay isa na sa mga pumipigil sa kanila. Dagdag pa ng Lebanese military na ang mga previous na ginagawa ng Hamas, sinisira daw nito ang kanilang seguridad at hindi na raw nila papayagan na ito ay gawing muli ng Hamas. Kaya kahapon mga kaibigan, May two, ang Supreme Defense Council ng Beirut ay nag-utos na na harangin lahat ng mga armas na magmumula sa Gaza papasok sa kanilang bansa. Ito ay bilang paraan na rin ng gobyerno upang mapigilan ang Hamas ng kanilang pagtutustos ng armas sa mga militanteng grupo na nasa kanilang bansa. Ito nga yung Hezbollah. Kaya ayon sa Lebanese government, kahit na ang Hezbollah ay nais na nilang disarmahan dahil ang mga militanteng grupong ito mga kaibigan ayon sa Lebanese government ay sinisira ang kanilang bansa. Ayon sa Secretary General of the Supreme Defense Council ng Lebanon na si Muhammad Al-Mustafa na hindi sila magdadalawang isip na magsasagawa ng aksyon Sino man ang lalabag sa kanilang warning. Well, malaking pagkabigla ito para sa kampo ng Hamas sapagkat sa loob ng mahabang panahon mga kaibigan, ang Hamas ay namamalagi sa loob ng kanilang bansa. Hindi lang bastang bumibisita ito sa kanilang bansa, kundi talagang meron itong mga kampo. Sa loob ng mahabang panahon na paninirahan ng mga Palestinian sa loob ng bansang Lebanon ay hindi maikakaila na merong mga descendants ang Palestinian sa loob ng Lebanon. Ang iba rito mga kaibigan, mga sibilyan, at ang iba naman ay miyembro ng Hamas. Ayon sa ulat, daang-daang libo ang nasa kanilang teritoryo. At aminado ang Lebanon mga kaibigan na sa loob ng mahabang panahon, limitado rin ang galaw ng kanilang authority dahil nga sa mga militanteng grupo na namamayagpag sa kanilang bansa. Mahabang panahon rin na walang presidente ang Lebanon. Pero sa pagkakaluklok kay Joseph Aoun bilang Pangulo ng Lebanon ay nais niya na maging isa ang Lebanon. At itong si Joseph Aoun mga kaibigan ay alyado ng presidente ng Amerika na si President Donald Trump. Sa ngayon mga kaibigan ay wala pang reply ang Hamas sa mga pahayag ng gobyerno ng Lebanon. Kung kayo naman ang tatanungin, makatarungan ba ang ginagawa ng Lebanon o hindi? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At kung ano ang magiging sagot ng Hamas sa mga pahayag ng Lebanon, yan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at baka sakaling bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, Israel, Lebanon, U A E, Kingdom of Saudi Arabia, Lebanon, Egypt, Europe, Amerika at iba't ibang panig ng mundo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.